Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to mga kagulay, mag-aabono tayo ng atsal. Dapat nga nung katatlong araw niya pagkalipas tanim ang abono, pero hindi makapag-abono mga kagulay, gawa nga ng ulan-ulan na naman dito. Kung nakaraan medyo uminit na, pero tatlong araw lang palang ang init niya mga kagulay. Bali, ang unang iabono namin mga kagulay, <coughs> kahit na sinasabi ko na organic na yung gamit ko mga kagulay ito, Omega. Kaso lang kasi kapag itong gagamitin ko sa unang abono mga kagulay, hindi ako makakapag ano ng pangalan nito, fungicide, hindi ako makakapaghalo. Kaya ang gagamitin ko muna unang abono mga kagulay hanggang sa pangalawang abono, itong Tropicot calcium nitrate ng Yara mga kagulay, para maihalo ko to si Kocide mga kagulay. Ito. Kocide, pang ano natin, pang prevent lang natin sa punggos mga kagulay. Kahit wala pa siyang punggos, inaano ko na siya, sinasama ko siya sa drenching mga kagulay. Kaya nakahalo na siya dyan. Kaya kung mapapansin nyo, iba na yung kulay niya. Ayan. Bali sa isang drum o 200 liters na tubig mga kagulay, ang ginagawa kong abono, ratio ng abono ay mga kagulay ay 2 kilo. Tapos isang galon na Kocide sa isang drum o 200 liters na abono na tubig mga kagulay. Yan. Bali dalawa lang siguro ang mga ano dito sa atsal, yung sobra doon na sa talong na ano, pero hindi pa naman talagang aabono ba dapat yung talong sunod pa na araw, pero baka may masobra kasi dyan sa ating timpla mga kagulay. Kaya yung kapag may sobra, iaabono doon sa naunang nataniman na talong, yung kasabay nitong sili mga kagulay. So pupuntahan natin yung drum mga kagulay. Kumbaga ang naka-schedule dito mga kagulay, lima kasi kaming tao dito mga kagulay. Kumbaga dito talaga sa gulayan. Itong dalawang tao ko mga kagulay, doon naka-schedule doon sa pag-aabono ng atsal. Tapos yung isang tao namin mga kagulay, dito naman sa pag-grass cutter dito kasi naka-recover na tong talong natin. Papakita ko na rin sa inyo mga kagulay. Pero itong video na to talaga mga kagulay tungkol dito sa ano, pag-aabo. Sabihin na natin tungkol dito sa mga trabaho dito sa gulayan mga kagulay. Ito kung makikita nyo, naka-recover na talaga ang ating talong. Ayan, makikita nyo malalaki na ulit yung bunga mga kagulay. Ayan o, malalaki na ulit siya mga kagulay. Yan. Talagang lumabas na yung mga panibagong ano niya, parang bago ulit siya mga kagulay. Hindi yan ano, hindi pinuruningan yan, pero hindi yung niisip yung raton mga kagulay. Yan yung tinanggal lang namin talaga yung mga gawa ng dire-diretsong ulan, 2 buwan nung nakaraan talagang nanilaw siya, tinanggal lang namin yon yan. Na lumabas na yung mga bagong saha kung tawagin mga kagulay yan.
Yan. Kumbaga yung isang tao namin dito naka-schedule, siya naman ang magga-grass cutter. Tapos ako at saka yung isang tao, di ba lilima kami, dito naman kami sa pipino mga kagulay. Hindi kami isang tumpukan lang na trabaho mga kagulay, kumbaga hiwa-hiwalay kami. Ganun yung diskarte ko, o kaya, o ganun, tawagin na natin diskarte ko mga kagulay, kasi ako yung nagmamanage talaga dito. Kumbaga hindi ako yung may-ari. Kumbaga ako lang yung ano, kumbaga tawagin na natin na ako yung utak mga kagulay. Ako yung utak dito. Mayroon talaga yung may-ari dito ng lupa at saka yung siya nagfinance. Ayan mga kagulay, papakita ko na rin sa inyo. Ayan, nasimulan ko na kagahapon ng pagtitrellis. Ayan, makikita nyo dyan, mapapansin nyo, meron na siyang trellis dyan, pero hindi pa yan tapos. Sa kabila lang yan mga gulay, kabilaan yan. Kumbaga, naalala ko lang, gumawa ako ng vlog, baka may ano, may nag-aabang sa mga update ko dito. Ito, pipino to mga kagulay. Doon sa gitna-gitna niya doon, ano yan mga kagulay? Pangalan nito, sitaw mga kagulay. Tapos doon, yung ampalaya natin, wala na rin mga kagulay. Ano natin yung, papabunot na natin yung mga kagulay. Kumbaga sitaw na lang at saka talong. Ito, nung pinarecover nga na natin mga kagulay, mapapansin nyo, parang umamulaklak siya mga kagulay, parang bago pa lang. Parang yung unang bulaklak pa lang mga kagulay, oh. Yan siya, ang dami niyang bulaklak. Oh. Na makikita nyo, marami siyang bulaklak mga kagulay. Yan, sunod-sunod siya. Yan. Pa-recover din natin, na ano rin natin mga kagulay. Kaya doon sa isang tao mga kagulay, ito yung tatrabahuin naman niya, mag-grass cutter. Kasi kapag hindi siya nag-grass cutter mga kagulay, ganito ang tsura niya. Yan, ganyan ang itsura niya mga kagulay. Tignan niyo yung gilid niya dyan, malinis yan. Dito hindi pa. Hindi pa kasi nag-grass cutter yan mga kagulay. Yan, ganito yung buong itsura niya mga kagulay kapag hindi pa nag-grass cutter. Ayan. Yan, mano. Ano? Nakakatuwa na nga itong ating talong mga kagulay kung parang bago talaga siya kapag ano, ayan oh. Pero kung titignan niyo yung puno niya, luma na siya mga kagulay. 4 na buwan na siya mahigit mga kagulay, maglilimang buwan na nga siya. Ayan siya. Pero na-pa-recover natin, sa awa naman ng Diyos, na-pa-recover natin mga kagulay. Tapos kung titignan nyo yung ano niya, mga bunga na niya mga kagulay, parang bago rin. Ibig sabihin parang bago, parang unang bunga pa lang yan mga kagulay, oh. Ayan ang bunga niya. Ayan. Yan ang unang bunga. Tapos sunod-sunod na mga kagulay. Yan siya. So balik tayo doon sa pag-aabono mga kagulay. Yun talaga yung topic talaga natin dito mga kagulay. Kumbaga siningit ko lang to. Itong mga ganap o kaya trabaho namin dito, naka-schedule lahat. Kailangan talagang naka-schedule para hindi yung abono-abono kami lahat. Hindi ganun mga kagulay. Total, di pa naman to karamihan ng iaabono. Isang lata pa lang ng sardinas ang iaabono mga kagulay.
Isang lata pala ng sardinas. Tapos kumuha rin ako ng tao kasi hindi na namin kakayanin din. Kasi kailangan ng yung gitna nun matanggal na kasi nga yung katulad ng sabi ko kagaya ng mga gulay ay umuulan-ulan. Magiging ganyan mga gulay, oh. Kunan ng mga tubig. Ang pupuntahan natin yung ano, yung sili natin mga gulay para may pakita ko sa inyo. Awa naman ng Panginoon mga gulay ay wala siyang patay kahit isa mga kagulay. <clears throat> Ito yung sili natin na abunuhan natin ng calcium nitrate na Tropicot. Yan mga kagulay yung sili natin. Kailangan na natin maabunuhan kasi kulang na siya sa abono. Yan. Ito yung gamit naming drum. Isang drum o kaya 200 liters na tubig mga kagulay. 200 na liters mga kagulay. Ito yung gamit natin. Bali dalawa lang muna siguro yung ano namin kasi sabi ko nga 2,000 lang mahigit to. Eh, isang lata lang naman ng sardinas. Bali ulitin ko mga gulay ang ratio nun. Yung Tropicot, 2 kilo mga kagulay. Tapos yung Kocide, yung isang ano talaga mismo yung 250 grams dito. Kaya ko naman nilalagyan ng ganun yon mga kagulay. <clears throat> Kaya ko siya nilalagyan ng ganun kahit nasabi natin na wala pang ano, pag-prevent lang ba kung mga gulay, huwag na nating hintayin kasi maliliit pa lang. Huwag, kumbaga para sa akin hindi ko na hinihintay na magkaroon pa siya ng ano, ng punggos. At saka dito ko kasi ihahalo yun mga kagulay kasi kapag sa Omega na, kasi dalawang beses ako mag-aabono ng Tropicot. Kasi pampaugat nga, paano siya mga kagulay. Kaya doon ko hinalo yun, hindi naman siya organic mga kagulay. Hindi katulad ng Omega, hindi na siya pwedeng haluan, lalo abono, hindi mo siya pwedeng haluan kasi ng mga kung ano-ano man na ano. Halimbawa sa Kocide, hindi mo siya pwede kasi mamamatay yung good bacteria nun mga kagulay. Kaya dito pa lang, sa unang abono pa lang, dapat nga yung sabi ko kanina, 3 araw pagkatapos ng ay pagkalipat tanim, doon na dapat mga kagulay. Kaya ano yon. Pero hindi, kaya ngayon na lang, pang 5 araw na yata ngayon nito mga kagulay. So ayun mga gulay, inano ko lang, in-update ko kayo lahat dito sa mga gawain namin dito sa ano, sa farm. So kumbaga lima nga kaming tao, hindi kami isang anuhan lang mga gulay. Meron doon sa ano, dalawa kami doon sa mag-ano ng balag ng pipino, sitaw, dalawa kami. Tama na yung trellis, tapos dalawa naman sila dito mga kagulay. Pagkatapos nila yan mga kagulay, yung in-order nating kawayan na 8 feet ang taas, hahatiin nila yon, iaano na nila kagad yan, lalagyan na kagad nila yan ng balag mga kagulay. Hindi yung hihintayin pa namin para kapag ano, para kumbaga mas magaan yung trabaho mga kagulay.
Kumbaga hindi siya magsabay-sabay. Para hindi naman ganong mapagod yung ano natin, yung mga tao natin mga gulay, ganun yung diskarte ko. Kasi kapag sabay-sabay na, halos araw-araw ng trabaho mga gulay. Kaya ang ginagawa ko, kahit di pa siya dapat balagan, pinapabalagan ko lang sa kanila. Hindi naman yung talagang isang araw lang, kumbaga kung ano magagawa nila. Ha? Dili pwede abunuhan ng sulian nimo. Ayun mga kagulay. Kaya sinyalan mo na lang. O kaya paguman na lang ninyo abono. Yan mga kagulay. Eh, yun nga ang ano ko sa mga tao, hindi ko sila talagang pinapagod mga kagulay. Siyempre, pangit naman yung gano'n, baka mamaya umalis sila kagad mga kagulay. Na eh buwanan to mga tao. Wag niyo nang tanungin din mga kagulay kung magkano ang buwan nila kasi hindi tayo para-para sa mga area mga kagulay, katulad dyan sa Luzon, iba yung ano diyan, yung sahuran, iba rin yung sahuran dito sa Visayas, iba rin. Kumbaga hindi na natin dapat ikumpara pa kasi may dito, halimbawa dito medyo mas mababa, diyan sa Luzon medyo mas ano, ganun yun mga kagulay, kaya dapat di na natin ikumpara. Yun, bali lima nga kaming ano tumitirada dito. Dalawang mag-aabono. Kumbaga dalawang ano lang siguro yan, baka sobra pa nga yan kasi isang lata pa lang. Tapos kaming dalawa naman, tutulungan ko na yon kasi wala siyang partner doon mga kagulay. Tapos yung isa naman sa grass cutter dito sa ating pinaparecover na no, naka-recover na nga, pinakita ko sa inyo. Siya naman ngayon dyan ang nakatoko sa grass cutter. Para kapag natapos siya dyan, dito natapos sila dito, hindi naman basta-basta matatapos kagad. Kumbaga ang ibig ko sabihin mga kagulay, hindi mahihirapan mga kagulay, hindi yung batak talaga sa trabaho mga kagulay. Kailangan din natin alagaan ang ating mga tao para hindi rin umalis sa atin. Ganun ang style ko sa aking tao mga kagulay. Para hindi rin sila ano, hindi kung kailan na, halimbawa ito mga kagulay, tumaas to, babalagan na, kailangan matapos siya ng isang araw. Eh ito, hindi pa naman siya mataas, kailangan ng balagan ka para kahit na halimbawa maka limang plat lang sila sa half day nila, o okay lang yung mga gulay, at least hindi pa naman kailangan talaga yung balag. Ang purpose lang naman doon para hindi sila mabigla talaga ng isang araw, kasi ang kapag uminit naman dito o kaya umaraw dito mga gulay, alas 8:30 pa lang hindi na kaya sa ano balat mga gulay, iba yung araw naman dito. Kaya yun nga, briefing ko sila, kumbaga miniting ko sila mga kagulay na ganito ang trabaho dito, kailangan natin magtrabaho ng 5:30, 8:30 hinto na tayo. Tapos balik naman tayo ng alas 2:30 o kaya alas 3, tapos hinto tayo ng alas 5:30 o kaya alas 4, ganun ang ano ko sa mga tao ko dito mga kagulay. Para nga hindi sila batak sa trabaho, kumbaga hayahay pa rin mga kagulay. Ganun yung pamamalakad ko dito sa mga tao natin mga kagulay. So humahaba na tong ano natin, video natin mga gulay. Na-update ko lang kayo dito. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin ko video tungkol dito sa pagtatanim ko ng iba't ibang klaseng gulay. Maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay sa akin, sa mga naghihintay po ng update. God bless po sa ating lahat.